Eh, tropa! Scooter Kid na naman. Ayun oh. Check nyo tong orange fake forged carbon natin. Maangas ba? Ayos no? Shepherds, tiradang Samurai Paint yan, tropa. Samurai Paint lang Sakalam. Interesado ka bang malaman kung paano diskarte dito? Simple lang to. Yakang-yaka mo to, tropa. Watch mo lang yung buong video para makakuha ka ng idea. Siyempre, shoutout sa Samurai Paint Philippines. Maraming maraming salamat po. Tara tropa, simulan na natin to. Game! At ito yung Honda Click i125 natin na body cover mga tropa. Dito natin gagawin tong project natin. So tapos ko nang applyan to ng primer gray. Ang ginamit natin dito, Surfacer UCH210 mga tropa. Pero pwede ka rin gumamit ng 2K04 na epoxy surfacer. So bago tayo nag-apply ng Surfacer UCH210, syempre nilinis muna natin maigi yan, sinabon mabuti. Saka tayo nag-wet sanding number 800 para kuminis. Dahil may mga hairline na siya, no? Medyo luma na, kailangan natin magliha. So ngayon, ready ready na to mga tropa. Magbubuga na tayo ng unang kulay natin. At ngayon, nagbubuga tayo ng SC Silver Gray. Ang code nito, Y137 mga tropa. At ngayon, gagamit tayo ng mga masking tape. Hihiwa-hiwain lang natin to para makagawa ng mga iba't ibang shapes. Saka natin ilalagay dito sa body cover natin mga tropa. Basta i-check nyo yung distansya, dapat maayos din para naman maganda siyang tignan. Basta siguraduhin nyo lang na tuyong-tuyo yung pintura mga tropa bago maglagay ng mga masking tape. Nang sa ganon, hindi masira yung pintura natin. Alright, so eto na mga tropa, no? Ito na itsura niya after natin malagyan ng mga masking tape. So kung titignan nyo, no? Halos pare-parehas yung distansya. So ngayon, bubugahan na natin to ng Starlight Silver. Ang code nito, H111. Pagkatapos matuyo ng Starlight Silver, ganun ulit mga tropa, magka-cut ulit tayo ng mga masking tape at ilalagay natin dito sa body cover natin. So ang paglalagyan natin ito mga tropa, doon naman sa mga pagitan ng unang layers na ginawa natin. Pero syempre maglagay ka rin ng mga nag-o-overlap na masking para maganda rin siyang tignan. So ganun ulit, pupunuin natin to. Tapos, magbubuga na tayo ng black. At ang gamit natin mga tropa, Black 30109.
At pinatuyo natin maigi to mga tropa. At ngayon naman, magtatanggal na tayo ng lahat ng masking tape na inilagay natin. Ito yung isa sa pinakapaborito kong part sa custom painting mga tropa, ang magtanggal ng masking tape. Oddly satisfying to. <laughs> So ayan mga tropa, unti-unti nang lumalabas yung design. At eto na itsura niyan after natin matanggal at malinis yung masking tape. So nilinis na rin natin yung mga adhesive na naiwan. Ito na siya mga tropa. So tignan nyo. Ang bangis ano. Kung gusto nyo ganyang kulay lang, i-top coat nyo na yan ng clear. Pero itong project natin, lalagyan natin ito ng kulay. Magbubuga tayo ng candy orange. At ang gamit natin mga tropa, candy orange, ang code nito, H618. So bubugahan natin to ng mga hanggang tatlong coats mga tropa para matingkad na matingkad yung pagka-orange niya. At after matuyo ng candy orange, top coat clear na tayo mga tropa. Ang ginagamit natin ngayon, clear 1128. Tatlong layers ang ilalagay natin dito. So kahapon nagbuga tayo ng top coat clear, ano? Tatlong layers, pinatuyo natin yan maghapon. At ngayon naman, nagwe-wet sanding tayo mga tropa. Ginamitan ko na to ng liha number 600 mga tropa para mas madaling magpantay. Dahil dalawang layers yung nilagay natin na masking, so ang tendency nun mga tropa, no, may mga linya-linya yon. Medyo makapal kasi yon. Kaya ang ginagamit kong liha, number 600, para pumantay siya at bumaon doon sa top coat clear na inilagay natin. Nang sa ganon, makinis na makinis na kapag ka nagbuga na tayo ng final coat ng clear. Tapos na tayo magliha mga tropa. Ito na itsura niyan. Pinatuyo natin maigi at saka natin nilinis, ano? So mapapansin nyo, tanggal kintab dahil nga nagliha tayo, pero hindi mo na masasalat yung mga sharp edges na nanggaling doon sa masking tape. Ngayon, magbubuga na tayo ulit ng clear 1128. Pero this time mga tropa, no, since na final coat na to, wet application ang gagawin natin para makakuha tayo ng magandang kintab. So ulit, ang wet application, ito yung ginagawa ko kapag ka final coat na ng clear. So mapapansin nyo, no, dahan-dahan lang yung pag-spray ko. Nang sa ganon, mas maraming clear yung maibuga ko para magmukha siyang wet look. At ulit, ipapaalala ko lang mga tropa, dapat tatansyahin yung maigi. Dapat hindi siya luluha or tutulo. Nang sa ganon, hindi masira yung pinipinturahan nyo. Alright!
Yeah, boy! Eto na ang finished product natin, mga tropa. Tignan mo naman, apakaangas. Tignan mo sa malapitan, tropa. Ayun oh, pwede ka naman alamin. Dudulas na langgam dyan. <laughs> Doon sa mga nag-request ng orange na fake forged carbon, para sa inyo to, mga tropa. Sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sana nakakuha kayo ng idea kung paano gumawa ng ganitong kulay at ganitong design. Siyempre, Samurai Paint lang. Sapat na, tropa. Bangis, no? Shoutout sa Samurai Paint Philippines. Maraming maraming salamat po. At syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid, subscribers, followers, star senders. Maraming maraming salamat po. At sa mga nag-PPM, na gusto magpapintura, hindi po tayo tumatanggap ng paint job, mga tropa. Nag-share lang tayo ng mga ideas, paint tricks, at kung ano-ano pa na magagamit nyo sa mga pang DIY nyo gamit ang Samurai Paint. So, ayan. Kita-kits ulit next video. Paano, mga tropa? Ride safe palagi. Peace!